Sa itong gulong eh.
Ay, tanggalin ano yan. Diyan dito. Ay, ito, dito. Ano yun? Pwede natin tanggalin dito. Akin na, mano-mano na natin.
Hindi kakaya nga. Pero dapat nakatalo dito kasi tatanggalin natin to oh, sa gabal pre.
Hindi. Hindi, ibig ko sabihin.
Manual lang natin.
Oo, mamaya na natin, ano, dito lang para tanggal na lang tayo. Mabilis na lang hugot, tanggal kagad.
Mataas yung ano, jack. Mataas yung ano natin, shock.
Hindi. Ito to. Ganun, no?
Ito, subukan mo ito, istorbo. Hindi, pag natanggal to, wala na istorbo.
Alin?
Ito. Kaya dito, lalagyan natin jack. Angat natin dalawa, oo, ililipatan to.
Ay, yung gulong. Tatanggalin mo yung gulong.
No.
Tatanggalin yung gulong.
No. Uy, ito. <laughs> Dito. Bubuhat namin. Ilipat mo yung ano.
Cameraman ako eh. <laughs>
Kaya ka. Tapag mo.
Ako magbubuhat, ikaw mag-ano.
Kaya mo? Dito ko ililipat, ha?
Hindi, saan mo lilipat?
Dito.
Oh. Bilisan mo.
Kami. Ito. Lapag. Hindi lapag. Babagsak.
Hindi.
Angat mo konti, pre. Angat mo konti, angat mo.
Ha?
Kaya ayos ko. Yan, lapag. Yan.
Kaya? Tatanggalin mo yung ano?
Gulong.
Sukat niyan.
Pag baka ma-develop tayo nito. Ma-discover tayo, pre.
Tama yun. Ano yun eh. Ganda, may ano eh.
Ang ipit pa rin ata, di ba?
Pit. Hindi, nakaangat tayo eh.
Angat mo nga yan. Ay, naka-on pala dun eh.
Naka. Diyan mo na.
Naka-angat ba?
Hindi, okay na.
Naka-handbrake ba?
Diba, dito, pababa? Ha?
Naka-handbrake.
Oo. Taas, hindi.
Okay na. Ayoko na. Anong number kanina? Ito, no? Ito, di ba?
Sukat yan.
Ano ko, ito yung ginamit mo kanina eh.
Yung wala yun na kasi babalik natin mamaya.
Pre, kaway, pre.
Ayaw.
Yun o.
Ayaw.
<laughs>
Kita dyan.
Kaya na yan.
Nasa yung ano? Nasa yung kanina yung 17 mo.
Ito.
Nasa yung 17? Ito yung 17 ito.
Ano na sa'yo?
Nasa yung 17?
Wala.
Nasaan na?
Ito. Diyan, doon ka sa ano. Kitang-kita naman. Ito. Ah. Na.
Paano ha? Patras ha?
Ito nga.
Sige.
Yan o. Ah. One down.
Nasa yung ano? Tornilyo.
Wala pa, nandito pa. Ayun o. Tanggalin ko na.
Hindi nga, maluwag na.
Tanggal na eh. Nasa kabila.
Hindi, baka kasi natin yung ano.
Ano ba? Ano ko sabay ba?
Oo nga pa, sabay.
Ano?
Dali ha. Sige. Okay na?
Ano? Pakipokpok mo nga. Tek. Pokpok ka talaga eh. <laughs>
Sa kabila na lang, no?
Saan?
Sa taas, ito.
Ha?
Yung sa taas.
Saan taas?
Yung tornilyo sa taas. Patanggalin natin.
Saan?
Tornilyo sa taas. Nakatusok pa, di ba?
Oo. Sabi sa'yo, tanggalin natin eh. Ano eh.
Babagsak to.
Babagsak yan, pre.
Ito ba, inisip ko, babagsak bumagsak yung makina, pre. Dapat matukuran din. May patukod ka dyan, no? Yung isa.
Ayun, ayun, yung isang jack. Ayun, pre, yung isang jack.
Lagay mo nga. Sa gitna.
Oh.
Nasa yung kahoy mo ulit.
Nakakabit yung kahoy.
Hindi, may isa pang kahoy si Nono eh. Paano to?
<laughs> Putang ina.
Pangit naman ito.
Kahoy.
Doktor natin to. Doktor ko ako. <laughs>
Hindi, bagal-bagal ang bibigay ng kahoy. Okay na to.
Ang daming helper ng mekaniko natin eh, no?
Okay na.
<laughs>
Ano ko lang ba bumagsak bigla eh. Okay na. Tanggal na. Isa.
Kanina nanonood si ano pre? <laughs> Si Onki.
Sino?
<laughs>
Angat natin ngayon yung ano.
Oh, tayo na.
Oh. Ito na yung angat natin yan.
Saan ba ilalagay natin?
Ayan, sa likod mo. Itim.
Ito.
Oo. Sabay mo nga ito, pre, pag ano, habang inaangat ito.
Ano pre?
Yung isa rin yung itim din angat mo rin. Mapaklas.
Paano ano yan? Pag ganito? Pre? Eh, paano yung ano natin? Pag ganyan?
Oo. Yan, pasahod. Pati nga yan, anong haba? Layo, pre, oh.
Malaki.
Oo.
Iangat yan.
Kaya nga, malaki nga iangat natin.
Ibobo ka pala eh. Ito isa. Asa isa?
Ha?
Ito.
Nandiyan pa isa. Isang jack pa. Huy. Isang shock pa.
Ito nga oh.
<laughs> Ay, ayun, yung blue.
Tanggal na.
Hindi pa. Nasa ilalim pa.
Natanggal pa rin yan. Kaya nga tatanggalin na lang. Aray ko. Pangit yan eh. Baso-baso.
Gagawa akong bagong sasakyan eh. Ito gagamitin ko.
Eh, anong sukat niyan? Ah, pwede sa motor ko to ah.
Rating yan. Rating yan.
Ayoko na eh. Ayoko na may baso. Gusto ko nga ganito lang. Oh.
Maganda sa bibaso, inumin. May inuman. Baba natin ito dahan-dahan. Pre. Ito, baba natin dahan-dahan.
Hindi, shoot mo kaya muna yan.
Kaya nga, hindi natin mapapasok yung basta-basta.
Pasok mo na muna. Tingnan mo kung tama yung ano ba.
Oh, kasi tornilyo.
Hindi kami hawak.
Nandyan. Tatanga-tanga na naman eh. Ito, binigay lahat. Dalaw, isa lang kailangan dito.
Tornilyo sabi mo eh. <laughs>
Ano lang yan? Ano ilalim?
Isa, kasayo?
Wala.
May nasa na isa?
Tornilyo?
Hindi, oh. Itayo ka na shock.
Dito pa.
Oh, babumagsak ha.
Okay na, pahingin sa tornilyo.
Oh, ba't kulang na?
Eh dapat pre, dapat tinagal yung isang gulong.
Ito na, sakto. Wala pa rin sa tanggalin gulong yan.
Ha?
Tanggalin parehas.
Ano to pag ganyan, Rick? No.
Hindi. Yan.
Yan ah.
Oo. Doon ko sa kabila. Mahirapan ka dyan. Pumesto.
Hindi makita eh.
Kita dyan.
Bababa natin yung makina dahan-dahan.
Pasok ko dyan. Eh, sa loob pala yan eh.
Hindi, balik. Sa ano to? Yoy, mali. Sa labas ka, sa labas.
Ha?
Sa labas mo ilagay yung ano.
Alin? Tornilyo? Oo, oh, hindi.
Hindi. Yung ano mo, yung shock mo. Diyan lang galing.
Ha?
Diyan lang galing yung shock mo. Sa labas lang.
Saan? Dito lang?
Oo.
Tignan mo. Pag ganito nga, diba? Pasok sa loob yun eh.
Hindi. Tingin. Tingin.
Ayan, pag ganito, pasok sa loob.
Hindi. Layo. Gaga.
Nasaan ba?
Hindi.
Nasaan ba yan mo?
Tama na.
Uulan ah.
Ito lang. Dito lang ka lang. Ito lang.
Oo.
Amin yung ano. Nut.
Nasaan na eh?
Hindi ka kumuha ng nut?
Wala.
Ah.
Mahihirapan tayo. Ano yan? Pasok yan. Wait.
Hindi. Sakto yan.
Mataas yun eh.
Kaya nga, ibaba natin itong ano, makina.
Eh kung yung ginawa ko nakaganon na abang na, papasok na lang yun. Diretso na sa butas yun eh.
Hindi. Ito, oh. Tingnan mo. Matigas ah. Ayan oh.
Oh.
Oo. Bababa lang natin yung makina unti-unti.
Shit na ba yan?
Mga. Oh.
Hindi delikado dito. Wait lang ah.
Ha? Ano?
Saan ba?
Taas na? Sakto na?
Eh, hindi ko makita ka na. Asan yung ano? Alin ba yung nanin? Ito ba nandito?
Oo.
Puta dito.
Ito oh. Kita mo? Baba ko pa.
Wait lang, wait lang pre.
Baba ko pa yung makina. Sabihin mo ha.
Hindi siya pumapasok eh.
Ano, baba ko pa yung makina?
Wait lang, hindi pa pumapasok eh.
May salamin ka na yan, no? Kung kanina yun, totoo salamin na. Kailangan namin. Sabihin mo, kailangan baba yung makina ha.
Hindi, ayaw ko pumasok. Ayaw pumapasok doon.
Ano?
Wait, wait lang.
Baba ko pa?
Sukatin ko.
Dahan-dahan na po ya, yung jack natin. Medyo crucial. Sabihin mo kailangan ibaba.
Hindi yata, sakto lang.
Tumapat na?
Wait lang, wait lang.
Pinapasok ko tong ano eh.
Tornilyo?
Itong Philip eh. Nagawa akong guide.
May pasok lang yung tornilyo na yan, okay na yan. Ah. Masok? Kaya pa itaas.
Ano kasi?
Uy! Uy! Cellphone mo, bata.
Umuulan?
Nasa isang nut?
Ah.
Hindi ko makita sa salamin.
Hindi ko maano eh. Lang.
May hawak ka bang Philip?
Meron. Masukat ko nga. Pag pumasok tong Philip, shoot na. Dito pa rin.
Dahan-dahan ha. Mga jack natin. Ito sasabi ko sa'yo, no? Sa NWOW, puta, martilyo lang tinukod. Nagpapalit kami ng ano. Ay, ito mapat? Mga testingan ko. Palit tayo.
Wait lang.
Tayo, pre. Ang pwesto. Ako naman.
Konti na lang eh. Tingnan mo, konti na lang.
Kumapa na, nakapa mo na.
Oo, konti na lang. Konti na lang, mabasa na tayo.
Ah, pre, ang baba.
Mababa ba? Di ba mababa? Di ba kailangan itaas pa?
Hindi, ibaba ko yung makina pa.
Oo, yun nga, ibababa mo. Mataas siya, mataas siya eh.
Taas pa, baba ko yung makina. Itatanong sa'yo eh. Gulo mo ah.
Buhay yung makina. <laughs>
Makina kasi, makina ka ng makina. Body.
Wala namang makina yan eh.
Ito, meron na.
Wait lang, wait lang.
Okay ko. Ah, nahulog yung pera mo eh. Sayang yung 20 pesos, gago. Ay ano? Ikaw pre, kumano ha?
Shoot na?
Hindi, i-ano mo. Ah, dali. Angat mo unti.
Oh, sige.
Angat mo yung ano, yung sakit na, yung sakit na, yung makina.
Nandito ako sa likod mo eh.
Gago ka. Yung sakit na, angat mo. Dahan-dahan.
Paano yun? Paikot?
Pakanan. Tatangat yung makina.
Ano na?
Pakanan nga ba? Oo.
Ito.
Sige.
Ito.
Maangat ba? Yung sakit na ha?
Ha?
Ano ba ginagawa mo?
Kanan.
Ayun nga, umangat ba?
Oo.
Oh.
Hop, dandali. Okay na.
Okay na?
Oo. Pasok. Tanga lang, tanga lang talaga yun.
Okay na? Matama?
Tanga lang yun. May sinasabi si Nono, pre.
Oh.
Sisiraan ka.